Ano ito? Makasunod na mamaya. Magaling pag inom. Oo, makasunod ako basta doon. Basta, basta ikaw mabili. Huh? Wala na lang, punta na at mamaya. Sunod din ako. Okay. Wala na, punta din. Ama!
Ano?
Eh, ano? Mapapainom ata ako at gawa na dinaanan ko ni pare din kanina.
Ay, parang narinig ko nga, inaakit ka parang ni pare.
Kaya nga eh, mapunta na muna kami doon.
Oo nga, eh, kaya pinaghandaan kita ay para ikay nasa kondisyon.
Meron.
Inumin mo na ito at pabaw ko.
Ano yan?
Basta inumin mo na yan at para ikaw maigi ang pangangatawan. Ganun ba?
Talaga na. Update mo ko ah.
Ubusin mo ah. Ayan. Very good.
Sarap.
A few minutes later.
Ay, ano, mapunta na ako mama ngayon.
Oo. Lakad ay ka. Hinihintay ka na ni pare doon.
Sama ng aking katawan ngayon ay.
Meron ka ng kondisyon kanina. Bakit masama yung pakiramdam mo?
Parang hindi ko maintindihan. Nag-iinit ako.
Ah, ay, Nalagnat ka.
Nag-iinit.
Huwag kang tumulo.
Hindi. Parang may nahilaw. Ano ba yung pinainom mo sa akin?
Ah. Yung ano, yung tinunaw na robos.
Ang sama ng lasa ko eh. Nahilot na ako maigi. Hindi na ako matutulog pag inom ito. Ganito na nangyari sa akin. Ah, gawan mo paraan ito. Eh,
Pinayagan na nga kita, ay nagrereklamo ka pa. Lumakad ka na!
Paano ko kakalakad dito? Eh, galit na galit. Alsang alsa.
Ay, lakad-lakad na.
Humilab.
Ay, pinayagan na nga kita ay.
Pumarito ka.